Kamusta, mahal na kaibigan? Ngayon ay tatalakayin natin ang isang kapanapanabik at hindi gaanong kilalang kwento mula sa Bibliya na naganap sa isa sa pinakamahalagang sandali ng sangkatauhan, ang pagpapako kay Hesukristo sa krus. Narinig mo na ba ang tungkol sa sundalo na tumusok sa tagiliran ni Jesus gamit ang isang sibat? Alam mo ba na ang tila simpleng gawaing iyon ay nagbago ng permanente sa buhay ng taong iyon? Maghanda upang malaman ang nakakagulat na kapalaran ng sundalong Romano na iyon, na ang buhay ay nabago pagkatapos ng sandaling iyon. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang hindi makaligtaan ang iba pang kamangha-manghang kwento tulad nito. Tara na, ang sundalo sa Golgota, isang madilim na hapon sa Jerusalem. Ang araw, na karaniwang nagniningning ng maliwanag sa lungsod, ay nagtago sa likod ng mga mabibigat na ulap na tila ang kalikasan mismo ay nagluluksa. Sa tuktok ng bundok na tinatawag na Golgota, tatlong krus ang nakatanim laban sa kulay abong langit. Ang nasa gitna ay kay Jesus ng Nazaret, isang lalaking ang katanyagan ay kumalat sa buong rehiyon. Siya ay inakusahan ng pamumusong na nagpapahayag ng pagiging hari ng mga Hudyo. At ngayon ay nakabitin sa pagitan ng dalawang kriminal, nagdurusa sa isa sa pinakamalupit na parusang naimbento ng tao, ang pagpapako sa krus. Sa mga sundalong Romano na nagbabantay sa tagpo, may isang lalaki na ang pangalan ay hindi naitala ng kasaysayan. Siya ay isang senturion, isang veterano ng maraming labanan, sanay sa mahigpit na disiplina ng hukbong Romano. Ang kanyang mukha ay may mga peklat mula sa digmaan, at ang kanyang puso ay naging matigas dahil sa mga taon ng karahasan at walang tanong-tanong na pagsunod sa mga utos ng kanyang mga nakatataas. Sa araw na iyon, siya ay naroon lamang para tuparin ang kanyang tungkulin. Habang pinagmamasdan niya ang tagpo, may isang bagay na kumukuha ng kanyang atensyon. Si Jesus, hindi tulad ng ibang mga nakapako, ay hindi sumisigaw sa sakit o nanunungayaw laban sa mga nagpapahirap sa kanya. Sa halip, tila siya ay payapa, na parang siya ang may kontrol sa sitwasyon. Narinig ng sundalo ang mga salitang hindi pa niya naririnig dati. "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa."
Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw sa kanyang isipan na parang isang bulong na hindi niya mapapansin. Tiningnan ng sundalo ang paligid. Ang mga tao ay nahati. Ang ilan ay umiiyak, ang iba ay nanunuya, at marami ang naroon lamang dahil sa pag-usisa. Nakita niya si Maria, ang ina ni Jesus, sa paanan ng krus, ang kanyang mukha ay basa ng luha. Sa tabi niya ay si Juan, ang minamahal na alagad na sinusubukang aliwin siya. Naramdaman ng sundalo ang isang buhol sa kanyang lalamunan. Nakakita na siya ng maraming pagkamatay, ngunit ang isang ito ay iba. Biglang lalong dumilim ang langit at isang mabigat na katahimikan ang bumalot sa Golgota. Naramdaman ng sundalo ang pangingilabot sa kanyang katawan. Tiningnan niya si Jesus at nakita na iniyuko niya ang kanyang ulo at sinabi, "Naganap na." Pagkatapos, ibinigay ni Jesus ang kanyang espiritu. Sa sandaling iyon, ang lupa ay yumanig at ang tabing ng templo na naghihiwalay sa kabanal-banalan ay napunit mula sa itaas hanggang sa ibaba. Ang sundalo, na sanay sa matatag na lupa sa ilalim ng kanyang mga paa, ay nakaramdam ng kawalan ng balanse hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal. Tiningnan niya ang iba pang mga sundalo na natatakot din tulad niya. Isang sundalo ang bumulong, tunay na ito ang anak ng Diyos. Hindi sigurado ang sundalo kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit isang bagay ang alam niya. Nasaksihan niya ang isang pambihirang bagay. Ang taong iyon sa krus ay hindi isang ordinaryong kriminal. Mayroong banal sa tagpong iyon, isang bagay na hindi niya maipaliwanag, ngunit malalim na gumulo sa kanyang kaluluwa. At kaya nanatili ang sundalo doon, nakatayo sa Golgota, habang ang katawan ni Jesus ay inilapag mula sa krus at inilagay sa libingan. Hindi pa niya alam, ngunit ang araw na iyon ay magiging simula ng isang paglalakbay na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ang binhi ng pagdududa, pag-usisa at pananampalataya ay naihasik na sa kanyang puso, at ito ay hindi magtatagal bago tumubo. Ang sibat ang araw ay tuluyan ng lumubog at ang Golgota ay nabalot ng hindi pangkaraniwang kadiliman. Ang mabigat na hangin ay may amoy ng dugo at pawis na hinalo sa alikabok ng tuyong lupa.
Ang mga sundalong Romano na nasa ilalim pa rin ng epekto ng lindol at mga kakaibang pangyayari na kanilang nasaksihan ay nanatiling alerto. Sa gitna nila, ang sundalong napukaw ng mga salita ni Jesus ay tumanggap ng isang bagong utos. Tiyakin na ang mga nakapako ay patay na bago sumapit ang takipsilim. Kung kailan magsisimula ang Sabat, isang banal na araw para sa mga Hudyo. Ang dalawang kriminal na nakapako sa tabi ni Jesus ay humihinga pa ng hirap. Ang kanilang mga katawan ay nakikipaglaban sa matinding sakit. Lumapit ang mga sundalo sa kanila at sa pamamagitan ng mga tiyak na paghagupit, binali ang kanilang mga binti na nagpapabilis sa kanilang pagkamatay dahil hindi na nila maaasahan ang kanilang mga sarili upang huminga. Ito ay isang malupit na gawain, ngunit karaniwan sa panahong iyon. Ngunit nang dumating sila kay Jesus, may isang bagay na nagulat sa kanila. Siya ay patay na. Ang kanyang katawan ay hindi na gumagalaw, at ang kanyang mukha na dating puno ng paghihirap ay tila payapa na. Ang sundalong napukaw ng mga salita ni Jesus ay muling tumingin sa kanya na may halo ng ginhawa at pagtataka. Hindi na niya kailangan baliin ang mga binti ng taong iyon, ngunit may isang utos na dapat tuparin. Tiyakin na ang kamatayan ay kumpirmado. Kinuha niya ang kanyang sibat, isang mahaba at matalas na sandata, na ginagamit sa mga labanan at pagpapatupad. Sa isang matatag na kilos, tinusok niya ang tagiliran ni Jesus. Sa sandaling iyon, may isang pambihirang bagay na nangyari. Mula sa sugat ay dumaloy ang dugo at tubig. Ang sundalo ay umurong, nagulat. Hindi niya inaasahan ang makita iyon. Ang dugo, pula at buhay, ay dumaloy sa katawan ni Jesus, habang ang tubig malinaw at dalisay ay humalo dito. Ang palatandaang iyon ay hindi pangkaraniwan. Para sa mga doktor at eskolar, ang likidong lumabas sa tagiliran ni Jesus ay maaaring nagpapahiwatig ng pagbagsak ng puso. Ngunit para sa sundalo, sa sandaling iyon, ito ay isang bagay na mas malalim. Naramdaman niya ang lamig sa kanyang katawan na parang ang gawaing iyon ay may malalim na kahulugan na hindi pa niya lubos na nauunawaan.
Tiningnan niya ang iba pang mga sundalo na tila nababagabag din. Isang sundalo ang bumulong, "Ang taong ito ay iba." Hindi alam ng sundalo, ngunit ang pagtusok ng sibat, na tila isa lamang pangkaraniwang utos, ay puno ng simbolismo. Ang dugo at tubig na dumaloy mula sa tagiliran ni Jesus ay kumakatawan sa paglilinis at buhay na walang hanggan, mga tema na magiging sentro ng mensahe ng Ebanghelyo. Ang sandaling iyon, na tila simple lamang, ay magiging simula ng isang malalim na pagbabago sa buhay ng sundalo. Habang nililinis niya ang kanyang sibat, patuloy na bumabalik sa kanyang isipan ang eksena. Ang mga salita ni Jesus, ang lindol, ang napunit na tabing ng templo, at ngayon ang dugo at tubig. Lahat ng ito ay naghalo sa kanyang mga iniisip na lumikha ng isang kaguluhan na hindi niya mapabayaan. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa lahat ng kanyang alam tungkol sa kapangyarihan, katarungan, at pagkadiyos. At kaya ang pagtusok ng sibat na dapat ay isa lamang gawain sa kanyang tungkulin ay naging isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng sundalo. Hindi pa niya alam, ngunit ang sugat sa tagiliran ni Jesus ay magiging simula ng isang paglalakbay ng pananampalataya, pagtubos at pagtuklas. Ang binhi ng pagdududa ay naihasik na at hindi magtatagal bago ito tumubo sa kanyang puso. Ang epekto ng sandali. Pagkatapos ng pagtusok ng sibat, ang sundalo ay nanatiling nakatayo, nakatingin sa katawan ni Jesus. Ang dugo at tubig na dumaloy mula sa tagiliran ni Kristo ay tumulo sa kahoy ng krus na bumuo ng isang maliit na lawa sa tuyong lupa ng Golgota. Ang katahimikan sa paligid ay tila masasalat na parang ang buong mundo ay humihinto sa paghinga. Naramdaman ng sundalo ang isang mabigat na pakiramdam sa kanyang dibdib, isang sensasyong hindi pa niya nararanasan dati. Siya na nakaranas ng madugong labanan at nakakita ng maraming pagkamatay ay ngayon ay lubos na nabagabag ng eksenang iyon. Tiningnan niya ang iba pang mga sundalo na tila nababagabag din. Isang sundalo, isang mas matanda at may karanasan, ang bumulong, "Tunay na ang taong ito ay matuwid." Ang isa pa ay nagdagdag, "Siya ang anak ng Diyos." Ang mga salitang ito ay umalingawngaw sa isipan ng sundalo na parang isang ugong na hindi tumitigil. Nagsimula siyang magtanong sa kanyang sarili, sino ang taong ito?
Bakit nagdulot ng ganitong epekto ang kanyang kamatayan? Bakit dumilim ang langit at yumanig ang lupa? Ang sundalo ay hindi isang relihiyosong tao. Siya ay pinalaki upang maglingkod sa Roma, upang maniwala sa kapangyarihan ng emperador at sa lakas ng mga lehiyon. Ngunit doon, sa sandaling iyon, naramdaman niya na mayroong isang bagay na mas malaki, isang bagay na lumalampas sa lahat ng kanyang nalalaman. Ang mga salita ni Jesus sa krus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa," ay bumalik sa kanyang isipan. Nagtanong siya sa kanyang sarili, paano maaaring magpatawad ang isang tao sa mga pumapatay sa kanya? Anong uri ng tao siya? Habang tinutulungan niyang ibaba ang katawan ni Jesus mula sa krus, napansin ng sundalo ang debosyon ng mga taong nakapalibot. Si Jose ng Arimatea, isang mayaman at miyembro ng Sanedrin, ay nag-alay ng kanyang sariling libingan para sa paglilibing. Si Nicodemo, isa pang pinuno ng mga Hudyo, ay nagdala ng halo ng mira at aloes upang ihanda ang katawan. Ang mga babaeng sumunod kay Jesus, kasama ang kanyang ina na si Maria, ay tahimik na umiiyak, ngunit mayroong dignidad sa kanilang pagdurusa na tumimo sa puso ng sundalo. Hindi niya maialis ang kanyang tingin kay Jesus. Kahit patay, mayroong isang aura ng kadakilaan sa kanyang paligid. Naramdaman ng sundalo ang halo ng paghanga at pagkakasala. Siya ay bahagi nito. Siya ang tumusok sa tagiliran ni Jesus gamit ang kanyang sibat. Kasama ba siya sa mga hindi alam ang kanilang ginagawa? Nang gabing iyon, habang nagpapahinga sa kanyang kuwartel, hindi makatulog ang sundalo. Ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong at larawan. Naalala niya ang bawat detalye, ang mapayapang tingin ni Jesus, ang mga salita ng kapatawaran, ang dugo at tubig, ang lindol, ang napunit na tabing ng templo. Lahat ay tila bumubuo ng isang palaisipan na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa kanyang sariling buhay. Naglaan siya ng maraming taon sa hukbong Romano, sumusunod sa mga utos ng walang pagtatanong. Ngunit ngayon, naramdaman niya na mayroong isang bagay na higit pa, isang bagay na nagkakahalagang hanapin. Hindi niya lubos na alam kung ano ito, ngunit alam niya na hindi na niya ito maaaring baliwalain.
Ang epekto ng sandaling iyon sa Golgota ay nagbago ng isang bagay sa kanyang kalooban. Hindi na siya ang dating taong naninigas dahil sa digmaan at disiplina. May isang bagay na nagising sa kanyang puso, isang binhi ng pananampalataya at pag-usisa na hindi na maaaring baliwalain. Ang paghahanap ng mga sagot. Sa mga araw na sumunod sa pagpapako sa krus, hindi maalis ng sundalo ang eksenang iyon sa kanyang isipan. Bumalik siya sa kanyang mga tungkulin sa hukbong Romano, ngunit ang kanyang puso at isipan ay malayo doon. Sa tuwing ipinipikit niya ang kanyang mga mata, nakikita niya ang mapayapang mukha ni Jesus, naririnig ang mga salita ng kapatawaran, at naaalala ang sandali ng pagtusok ng sibat. Ang pangyayaring iyon ay nag-iwan ng malalim na marka sa kanyang kaluluwa, at alam niya na hindi siya makakapagpatuloy nang hindi nauunawaan ang kahulugan ng lahat ng ito. Nagsimula siyang magtanong ng palihim. Una, sa kanyang mga kasamahan. Naaalala ninyo ba ang taong iyon, si Jesus ng Nazaret? Ano ang alam ninyo tungkol sa kanya? Ang ilan ay tumawa, ang iba ay nag-iling, ngunit may isa o dalawa na tila nababahala rin. Isang mas batang sundalo ang nagsabi, "Narinig ko na siya ay gumawa ng mga himala. Nagpagaling siya ng mga bulag, nagpakain ng mga tao, at nagpalabas pa ng mga demonyo." Nagulat ang sundalo. Wala siyang kaalaman tungkol dito. Nagpasya siyang maghanap ng karagdagang impormasyon. Nagsimula siyang maglibot sa mga lansangan ng Jerusalem, nakikinig sa mga tsismis at usapan ng mga lokal. Narinig niya ang tungkol sa isang lalaki na nagngangalang Pedro, isa sa mga alagad ni Jesus, na tumangging kilalanin siya noong paglilitis, ngunit ngayon ay tila matapang na nangangaral tungkol sa kanya. Narinig niya ang tungkol kay Maria Magdalena, isang babaeng pinalaya ni Jesus mula sa mga demonyo at ngayon ay isa sa kanyang mga tapat na tagasunod. Narinig niya ang tungkol kay Thomas na nagduda sa pagkabuhay na mag-uli at kay Juan, ang minamahal na alagad na naroon sa paanan ng krus. Ang bawat kuwentong kanyang narinig ay nagpalaki ng kanyang pag-usisa. Nalaman niya na hinulaan ni Jesus ang kanyang sariling kamatayan at pagkabuhay na mag-uli.
Narinig niya ang tungkol sa walang lamang libingan at ang mga pagpapakita ni Jesus sa kanyang mga alagad pagkatapos ng pagpapako sa krus. Narinig niya ang tungkol sa pangako ng buhay na walang hanggan at ang kapatawaran ng mga kasalanan. Lahat ng ito ay bago sa kanya, ngunit may isang bagay sa kanyang kalooban na nagsasabing ito ay totoo. Isang araw, nagpasya siyang pumunta sa lugar kung saan inilibing si Jesus. Ang libingan na pag-aari ni Jose ng Arimatea ay walang laman tulad ng sinasabi ng mga kwento. Tiningnan niya ang batong ginulong palayo sa pintuan at inisip kung ano ang maaaring nangyari doon. Naramdaman niya ang pangingilabot sa pag-iisip na posibleng si Jesus ay tunay na nabuhay na mag-uli tulad ng sinasabi ng marami. Habang naglalakad pabalik sa kanyang kuwartel, nakasalubong niya ang isang grupo ng mga tagasunod ni Jesus na nagtitipon sa isang bahay. Nag-atubili siya, ngunit mas malakas ang kanyang pag-usisa. Lumapit siya at nakinig ng mabuti habang sila ay nag-uusap tungkol sa mga salita at turo ni Jesus. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa pag-ibig, kapatawaran, at pagdating ng kaharian ng Diyos. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa isang bagong simula, isang bagong buhay kay Kristo. Naramdaman ng sundalo ang isang kapayapaang hindi pa niya nararanasan. Napagtanto niya na ang lahat ng kanyang mga tanong, ang lahat ng kanyang mga pagdududa ay nasasagot doon sa simpleng pagtitipong iyon. Nagsimula siyang maunawaan na si Jesus ay hindi lamang isang tao, kundi ang anak ng Diyos na naparito sa mundo upang iligtas ang sangkatauhan. Hindi niya lubos na alam kung ano ang gagawin sa bagong kaalamang ito, ngunit alam niya na hindi na siya makakabalik sa kanyang dating buhay. Nakakita siya ng isang bagay o isang tao na nagkakahalagang sundan, at kaya ipinagpatuloy niya ang kanyang paghahanap ng mga sagot na lalong kumbinsido na natagpuan niya ang katotohanan. Ang pagbabago ng sundalo, ang sundalong Romano na dating kilala sa kanyang matibay na katapatan sa Roma at sa kanyang pusong naninigas dahil sa digmaan, ay dumaraan sa isang malalim na pagbabago. Ang lalaki na tumusok sa tagiliran ni Jesus gamit ang isang sibat ay ngayon ay nararamdaman na ang kanyang buhay ay binabago mula sa loob. Hindi na niya maaaring baliwalain ang kanyang karanasan sa Golgota at ang kanyang natutunan tungkol kay Jesus sa mga araw na sumunod.
Nagsimula siyang unti-unting lumayo sa kanyang mga dating gawain. Ang mga gabing dati ginugugol sa pag-inom kasama ang kanyang mga kasamahan ay ngayon ay inilalaan sa pakikinig sa mga kwento ng mga tagasunod ni Jesus. Nakaupo siya ng tahimik, sinisipsip ang bawat salita tungkol sa mga himala, talinghaga at mga turo ni Kristo. Namangha siya sa kwento ng alibughang anak na tinanggap ng kanyang ama ng may pag-ibig at kapatawaran at naiyak sa pangakong gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isang araw, nagpasya siya na hindi na siya maaaring mamuhay tulad ng dati. Lumapit siya sa isa sa mga alagad, marahil si Pedro o Juan, at ibinahagi ang kanyang kwento. Ikinuwento niya ang kanyang ginawa sa Golgota, ang epekto ng pagpapako kay Jesus sa kanyang buhay at ang kanyang paghahanap ng mga sagot. Inamin niya na naniniwala siyang si Jesus ang anak ng Diyos at nais niyang sundan siya. Tinanggap siya ng mga alagad ng may pagkamangha, ngunit may habag. Naunawaan nila na ang biyaya ng Diyos ay para sa lahat, kahit para sa isang sundalong Romano. Tinuruan nila siya tungkol sa bautismo, isang simbolo ng kamatayan sa dating buhay at muling pagsilang sa isang bagong buhay kay Kristo. Tinanggap ito ng sundalo ng may kagalakan at binautismuhan sa tubig, na lumabas bilang isang bagong nilalang. Mula sa sandaling iyon, iniwan niya ang kanyang dating buhay. Tinalikuran niya ang hukbong Romano, isinuko ang kanyang karera at pagkakakilanlan bilang sundalo. Sumama siya sa mga tagasunod ni Jesus, itinalaga ang kanyang buhay sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng Ebanghelyo. Naging isang buhay na patotoo siya ng habag at nagbabagong kapangyarihan ng Diyos. Ikinuwento niya sa lahat ang kanyang nakita at naranasan. Nagbahagi siya tungkol sa pagpapako sa krus, ang dugo at tubig na dumaloy mula sa tagiliran ni Jesus at ang epekto ng eksenang iyon sa kanyang buhay. Nagpatotoo siya tungkol sa muling pagkabuhay at sa bagong buhay na natagpuan niya kay Kristo. Ang kanyang kwento ay humipo sa mga puso ng marami na nagpapakita na walang sinuman ang hindi maaabot ng biyaya ng Diyos.
Ang pagbabago ng sundalo ay ganap. Siya, na dating instrumento ng kamatayan, ay ngayon ay isang mensahero ng buhay. Siya, na naging bahagi ng pagpapako kay Jesus, ay ngayon ay bahagi ng pagpapalaganap ng kanyang mensahe ng pag-ibig at kapatawaran. Natagpuan niya ang layunin na kanyang hinahanap at ang kanyang buhay ay hindi na magiging katulad ng dati. Ang pamana ng sundalo. Ang sundalong Romano na ang pangalan ay hindi naitala ng kasaysayan ay naging isang simbolo ng pagbabago at pagtubos. Ang kanyang paglalakbay na nagsimula sa Golgota sa isang gawaing marahas ay nagwakas sa isang buhay na itinalaga sa pagpapalaganap ng mensahe ng pag-ibig at kapatawaran ni Hesukristo. Hindi na siya ang taong naninigas dahil sa digmaan at disiplina. Ngayon, siya ay isang mensahero ng biyaya ng Diyos, isang buhay na patotoo ng nagbabagong kapangyarihan ng Diyos. Naglalakbay siya sa iba't ibang lugar, ibinabahagi ang kanyang kwento sa lahat ng kanyang makakasalubong. Sa bawat lungsod, sa bawat nayon, ikinukwento niya ang araw na tinusok niya ang tagiliran ni Jesus at ang epekto ng eksenang iyon sa kanyang buhay. Nagbahagi siya tungkol sa dugo at tubig na dumaloy mula sa tagiliran ni Kristo, mga simbolo ng paglilinis at buhay na walang hanggan. Nagpatotoo siya tungkol sa muling pagkabuhay at sa bagong buhay na natagpuan niya kay Jesus. Ang kanyang kwento ay humipo sa mga puso ng marami. Ang mga taong nawawala, nagiging guilty, o malayo sa Diyos ay nakakita ng pag-asa sa kanyang mga salita. Ipinakita niya na anuman ang nakaraan ng isang tao, sapat ang biyaya ng Diyos upang baguhin at tubusin siya. Naging halimbawa siya na walang sinuman ang hindi maaabot ng pag-ibig ng Diyos, kahit pa isang sundalong Romano na naging bahagi ng pagpapako kay Jesus.